Free shipping tayo. Kaya check out, check out na. Habol-habol na mga kami. Ah? Lagayan ng picture and then paper bills sa loob mga kamami. Paper bills, paper bills sa loob and then laminated I D. Yan. Pwede po dyan ang ating laminated I D mga kamami ha. Yan po ay leather na po yan, mi. Leather. Yan. Leather na po siya, mi ha. Yan. Hindi po nagbabakbak. And then, yung coins niya po. Sample natin, mi, yang ating, yun, i-flex mo isa. Hindi yan, yun, yun. Beige. Yun, nandun. Oh, yan. Beige. Yan po, i-flex natin ay beige, mga kamami ha. So, yan po yung kanyang, ang kanyang, hindi po natatanggal yung kanyang embroid, yung kanyang sulat. Yan, Mia. Kinukutkot po natin, okay? Hindi po natatanggal, Mia. Yan. Check out, check out na. Ganyan siya, Miha. Red and yellow na lang po ang available. And then, may smileys po siya. Hi, Ma'am Ros... Rosma... Si Rosmar Tan. Hello, Ma'am Rosmar. Hello, ayan.